Good morning guys, panibagong araw, panibagong vlog. Ito yung ibabrush ko ngayon guys, you know. Lumot sa sunod-sunod na ulan. Dito to sa kabilang bahay. You know. Kailangan matanggal, you know. Lumot. Meron na tayong tinunaw na chlorine. Yan, ito dito lahat. Yan. Sa pinapaupahan. Yan o. Sobrang lumot. Ayaw makuha lang. Yung ayaw makuha, huwag pilitin. Palitan ng bago. Sabay ganun. Yan o, testing. Dapat siguro basahin muna. Ito, adobe. Adobe. Yan, nalinis ko na to dito. Mga halaman pati doon. Oh. Yun, oh, sa kabilang bahay. Bawal pa sa loob maglinis. Bawal pa sa loob. Yun, oh. Yes, pakita ko na lang sa inyo na ano. Before and after. Walang mahawakan. Ay, yan na guys. Yan na, di hamak na mas malinaw na ngayon kaysa kanina. Yan o. Di ko na lang gano pinaganda kasi kabilang bahay naman to. Kung papadoble ni madam, dodoblehin. Pero kasi lilinisin ba tong bintana? Yan. Yung pagbabrush lang muna inuna ko. Yan o. Ito, dito babad. Babad ng chlorine. Yan o. Dito na lang banda. Hindi ko pa nabasa. Yan o. Dito na lang banda. Yan o. Kasi may chlorine naman to.
May chlorine naman to. Hindi na kailangan ng lakas. Babad. Babad lang muna siya. Yan ah. Ang baho nga lang yung chlorine. Pero sanay naman na. Yan ah. Iyon oh. Napabayaan oh. Napabayaan. Taunan malinis. Taunan. Iyan oh. Wala kasi silang katulong. Nangupahan dito. Kaya napabayaan. Napabayaan dahil walang katulong ang nangungupahan dito. Yan, yung halaman na yan. Nabunutan ko na yan ng ano, mga damo. Yan, oh, napakita ko na sa inyo yan. Yan. Sa labas yan, yung ginugupitan ko sa labas. Yun oh. Yan, babad lang muna to. Hindi naman ito madalas bigla. Bigla ang linis kaagad. Kasi tumigas na yung dumi. Lumot. Dahil sa tagal ng nandyan lang yung dumi. Kung naging isang beses sa isang buwan, kaya dalawang beses sa isang buwan, hindi ito ganito kadumi. Iyon, oh. Sa labas ka lang maglinis, bawal ka sa loob. Sabi ni Madam. Sa labas. Hindi naman tayo, ibang bahay ito eh. Hindi naman tayo pwede magkusa pag ibang bahay. Pag-utusan lang. Iyon, oh. Ayan. Kasi pinaupahan to eh.
Yun. Hindi na yun maganda yung kahit hindi ka inutusan. Naglinis ka pa rin sa ibang bahay. Aba, palapad na ng papel yun. Aray. <laughs> Diyos ko luling. Diyos ko. Diyos ko. Diyos mio Marimar. Ano? Di ba Ma'am Joy? Diyos mio Marimar. Uhahay. Yan, pwede na to guys. At least yung doon, yung tinuro niya. Dudublihin na lang yan pag malinis na yung paglinisin yung bintana. Hose na ang gagamitin yan. Tapos maggamit ng hagdan. Balak ko tanggalin to. Mga kahoy-kahoy. Sagwa tingnan. Nasa harapan naman. Ito. Malapit na mabuwal. May mga basura pa pala. Dapat may labas pa pala. Pero titingnan ko pa yung baka may magamit pa. Baka may makalakal pa. <laughs> Ayan guys, hanggang dito na lang guys ang ating vlog. Hahaba na ang ating video sa paglilinis sa kabilang bahay. Ayan o. Ano naman to? Hindi naman to minamadali. Yan o. Kasi kailangan sa ibabad. Yan o, namamalat na. Para na siyang may up-up. Hanggang dito na lang guys. Thank you so much sa panonood. Bye-bye!